Magandang araw! Kumusta kayo? May share lang ako. May favorite kasi akong pagkain and matagal ko na siya kinakain. Ito siya, oh. Pancit canton. Lagi ako kumakain nito halos every week. As alam niyo ba, ang bago sa kanya, nagmahal na siya. ten pesos lang siya dati, ngayon twelve, twelve pesos na. Tapos, lumaki na. Lumaki na yung plastic. So, ayun, share ko lang talaga siya. Tapos, na-realize ko, buti pa yung pancit canton, nagmahal. Eh, ikaw, kailan mo ba ako mamahalin?
Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso.
Tapos, ito pa, yung pancit canton, lumaki yung plastic. Eh ako, paliit ng paliit yung chance kong maging tayo. Alam mo, para ang pancit canton, namimili ka ng sakit eh, literal eh. Alam mo, binigyan mo ako ng U T I. Alam mo ba yun, masakit? Alam mo ba yung U T I? Umibig, tapos, iniwan.
I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away.